Kung may kaloy pa kasi mo mga bata ko, muuli ka diri kay wala gyud laing panginabuhi nako. Panglaba lang kung wala gyud ko ipagkaon sa tong mga anak.
Lipay kami nga naay daghang grasyang naabot karon. Thank you, Lord. Kuya, sponsor.
Oh.
Salamat kayo. Salamat Kuya Rene og sa sponsor. Ma'am Linda, salamat.
Kumusta mo atong paglinog?
Ay dito Mister Japon sa balay sa akong maguwang.
Di wala mo na kuyawi ato.
Kuyawan sir. <laughs> Pulti na mong dagan ito may bakante ato sir.
Ah, dito mas bakante. Hello guys, dalawin namin si Ate Berlito. Salamat Ma'am Linda Colex.
Asa man tong bata?
Dito po yan sila nakatira kasi yung bahay nila hindi pa natapos.
Ay, ito diri. Tanag.
Ayo. Ayo. Asa silang Berlito? Kapit. Asa silang mama? Asa? Silang balay? Asa mo dapit?
Dito. Ah, salamat.
Ada ra.
Asa mo nagpuyo ron?
Sa among balay sir, sir.
Mama na di ay.
Amo lang siyang gitaptapan ng trapal.
Ah, yan po si Ate Berlito, dinalaw na. Ito po yung bahay nila, hindi natapos. Itong bagong bahay na pinagawa nila, yung materyales galing sa barangay. So yan po, hindi natapos. Sa inyo rin gitaptapan trapal.
Oh, wala sa trapal sir kay kani.
Na may nainani niya kanang walang paitaod kay kuya na pug maglinog mga tangtang ra pod.
Oo.
Basta na akong ipag.
Naa dito sa luyo na ani siya.
Mayroon ng pangdingding pero hindi pa nila ikinabit. Baka maglindol na naman, baka matanggal, no?
Ang tangtang.
So, na floor na.
Silimentado na ni siya, flooring na.
Wala na flooring ni sir.
Flooring na. Ah, may na lang, no? Mark!
Na Mark, kining lipaya nga naa ang naghilak pa.
Hi! Nay, nay, suga!
Oh.
Ay, pareho ko tapos siga na.
So, isiga.
Higado, si Bagyo.
Ayaw ka ilinog eh.
<laughs> Bagyo ba, ligado po na eh.
Lagi, kung ano nung lagi po na sir ay.
Ay man ang saging.
Ganing kuan, ganing atop.
Ah, ulan.
So yan po ay nadalaw natin sila dito ngayon. Request sa ating sponsor, si Ma'am Linda Colix. So yan po ang sitwasyon nila ngayon. Kumusta mo itong paglinog?
Ay dito mi sir gyapon sa balay sa akong maguwang. Nya.
Di wala mo na kuyawi ato.
Kuyawan sir. <laughs> Pulti na mong dagan ito may bakante ato sir.
Mark! Ah, dito mas bakante.
Anang tabua.
Oo. So, okay ra mo diha, kamang-kamang. Ang ilang iyang abuhan.
Nara sir ay, narasa dihang among abuhan nag.
Dari.
Dere.
Hadlok ko lagi magpataro kay mulindo
Mapako nga pa sa abuhan.
Oo.
linog na pod.
So, magkurog-kurog pa marang yuta, di pa angay kumpiyansa.
Oo, si Kurog uy.
So, yan po eh. Napadaan kami dito, Ate Berlito, si Ma'am Linda Colix nag-abot para dagdag ayuda sa inyo ha. Ayuda. Gapa. Mark! Karon pa may nagaduwa, Mark?
<laughs> Yan si Mark ay isang PWD. Nagkamang-kamang ra. Oh. Unsa man ang eskwela niya ron, module?
Oh, gahapon sir, nakako silang module. Gahapon pa man sila nagsugod.
Anak gamay
Ay, galis ko lang.
Yan si Kuan, si Mark. Ito po. Galing Ma'am, ni Ma'am Linda Colex. Yan, 1 2 3 4. Yan. 5,000. 5,000 galing ni Ma'am Linda Colex. So, may na lang na makatabang-tabang sa inyo, ha.
Salamat ani sir. Pang Ma'am Linda Colex. Salamat kayo ma'am ha sa imong tabang namo. Makatabang nami sa imong pang gastos sa imong kanang pas mga bata.
So, karon na ang sitwasyon sa inyong balay, nanay pang bongbong pero wala pa na wala say para bira din he, no?
Wala pa makuan
Mga materyales sige lang kay basig naa niya mo tabang pero karon na nailing nogod wala pa tay wa pa mo mga project mga pabalay kay
Salamat kay Rene og sa sponsor. Ma'am Linda, salamat. Salamat Ma'am Linda Kulik sa imong tabang nga namo karon. Salamat.
Si Mark. Mark.
Salamat Ma'am Linda.
Sige ha. Sige, kanang dili rin magdugay ha kay napa may biyahe.
Oo.
Niagi rami ram.
Sige.
Ha?
Salamat sir ha.
So yan po, maraming salamat Ma'am Linda Colex. Dumaan kami dito. Naibigay na natin yung para kay Ate Berlito at sa kanyang mga anak. So yan ang update natin ngayon. Hanggang ngayon yung bahay nila hindi pa natapos, naabutan ng lindol. So may, hindi pa nakabit yung pangdingding. So trapal lang muna ang nilagay nila at saka wala na silang hanggang ito lang, wala na ang budget para pang kusina. So sige lang ha, mag-ampo ra ta sa Ginoo ha kung unsay dagan sa panahon ha.
Salamat sir.
Mark, ato sang ha. Hinahina sa mi.
Bye-bye. Sige sir.